Bantay sarado tong lugar na to. Ang daming armadong hapon ang nakapaligid. Paano tayo makakalabas dito?
Mario Santos! Mario Santos!
You, Mario Santos!
Ayoko na po! Ah! Ayoko na, sir! Bitawan niyo ako! Tulungan niyo ako! Tama na, tama na! Tulungan niyo ako! Mga kabayan, tulungan niyo ako! Ayoko na! Ayoko na ako! Ayoko na!
Huwag na magpakabayani kung ayaw mo mamatay dito ngayon.
Tanaka, ore o utagattaru no ka? Do you think I have the power to lord over the Kempeitai?
Of course not. Taisa, I apologize for this. I am just asking.
The Kempeitai operates almost autonomously within our ranks and answers solely to the War Minister. The authority is absolute, and I wield no influence over their power. Ano ang kinalaman ko sa pagdakip kay Eduardo na ito?
Paumanhin hong muli. Taisa, ngunit maaari niyo ho ba akong tulungan upang malaman ko kung saan nila dinara ang aking kaibigan?
I will see what I can. Kyo wa kete yasume.
Ha! Arigatou gozaimasu. Taisa.
Estudyante lang po ako. Estudyante lang po po ako, sir. Hindi po ako guerrilla. なぜその制服を着てるんだ！答えろ！
Akala namin di na kayo darating, Ginoo.
Kailangan na rin namin umalis kagad. At kayo rin.
Pasensya na kayo. Ito lang ang aming nakalap. Kayo mag-alala. Kakalap pa kami ng karagdagang donasyon para sa mga sundalo natin, para sa mga gerilyang lumalaban.
Malaking tulong na po ito para sa amin.
Kami mauna na. Mag-iingat kayo, ha?
Ingat din ho kayo.
Salamat.
Marcel.
Sino yan?
Adelina, ako ito.
Hiroshi. Hiroshi, anong balita? Natuntun mo ba sina Eduardo at Tasyo? Nalaman mo ba kung, kung saan sila dinala?
Hindi pa. Ngunit, nakahingi na ako ng tulong sa aming Taisa. Susubukan daw niyang hanapin si Eduardo.
Inyong Taisa? Si Colonel Saito? Sa palagay mo ba itutulungan niya kaming mahanap si Kuya?
Adelina, aram kong wala kayong tiwara sa aming Taisa. Ngunit, siya ramang ang aking kakilala sa aming hukbo na may pinakamataas sa katungkuran. Maaari bang bigyan muna natin siya ng pagkakataon? Anong malay niyo, hindi ba? Baka nga makatulong siya sa atin.
Talagang naniniwala ka na ipahahanap niya ang kuya ko? Eh baka siya pa nga ang dahilan kaya dinakip at nawawala si kuya ngayon.
Maaari bang huwag ka munang mambintang, Adelina? Lalo na't wala ka pa namang ebidensyang pinanghahawakan. Pagbigyan muna natin siya. Basta tingnan na lamang natin kung anong magagawa ng aming Taisa.
Delina. Delina, natatakot ako. Baka hindi na natin makita si Eduardo.
Lumayo kayo, lumayo kayo. Bigyan niyo siya ng espasyo para makahinga siya. Espasyo. Totoy, mabubuhay ka pa. Lakasan mo lamang ang iyong loob. Huwag mong hahayaang mamatay ka dito. Huwag mong ibigay sa mga Hapon ang kaligayahang napatay ka nila rito.
Ayoko mamatay dito, Ginoo. Gusto ko mapakita si Nanang at Tatang.